Ay, gagi!
Siya.
Delivery! Ay, nako. Bad news mga ka-flash. Nalaglagan tayo ng parcel. So, almost ano din yun eh. Nasa one K din siya. So ayun. Ito yung dala ko kasi. So hindi ko napansin. Dito ko tanay patong. So, dito pa rin ako. Bumalik pa rin ako dito sa kung saan ako na-hiring. Mahal pa naman. So ito, humingi ako ng ano, ng copy ng C C T V. Kung nalaglag siya or may dumampot dito. Dito kasi nakapatong yun. So dikit sa ako lang siya napansin. So ayun. So hingi tayo no, ng kopya. Ng C C T V baka naman makakita na. Grabe naman. Medyo matao pa naman yung lugar. Hmm. Ang dami kong dala kanina eh. Ito ang mahirap eh. Siyempre ako magbabayad nun mga ka-flash. Sa one K din yun. Bayani na naman tayo ng isang araw. So yun, check natin kasi ito yung ano, may copy tayo ng C C T V niya. Gumagana daw siya. Ano ito? Ah, uh, scroll to mga ka-flash. May tayong copy. Dito ako nakapark kanina eh. So habang nag-aasikaso ako, di ko napansin kung nalaglag siya or may dumampot. Dito kasi naipatong yun eh, sa ibabaw. So tinanong ko na din sa kabilang tindahan, wala daw silang napansin. So after nun, nag-deliver na ako dun sa kabila. So yun. So yari.
Nahulog po siya.
Ayun, yun, yun mga ka-flash.
Titingnan natin.
Makakakuha tayo ng copy. Pwede ba? Ayun. Yun nga. Yun nga po yan. So yun ka-flash ang ating ano, parcel na nalaglag nga talaga siya.
Titingnan natin kung
Sino kaya nakakakuha ano? Ayun o.
I don't know.
Ayun nga yun. So mga ka-flash, nalaglag nga talaga siya doon sa motor ko. Mga ganang oras yun eh, eleven thirty, ano oras pa yun?
Parang mga eleven, ano, mag twelve na siya.
Mag, mag twelve na pala siya mga ka-flash.
Kasi ito yung one hour ano eh.
Pagbata yan ako. Nalaglag nga talaga. Ayun yun eh. Mahal pa naman. Sino kaya ang dadampot?
Po. Ha?
Sabi ko na eh.
Ang lapit pa naman ng parcel na yan. Di-deliver ko na, bigla pagbalik ko, wala. Mga ilang minuto nakalipas na nakalis ako, ma'am?
Parang
Mga ten minutes?
five minutes, ten minutes.
Ay, lapit na yun. Sino kaya dumampot nun? Yun mga kapas, wala pang dumadampot. Hello.
Why you why you go there? Go you over there.
Buti yung ano, malawak yung ano, <laughs> sakop na.
Aha.
Wait lang, baby, wait lang, baby.
Sit down muna.
Yeah, wait lang, baby. Ay, ako yan mga kapas, oh. Ay, gagi!
Siya.
Delivery! Ng parcel. So yun guys, oh, linawin ko lang din, yung parcel ko kasi is uh, nalaglag siya. So, siguro negligence ko din talaga, kasalanan ko talaga yun. Pero ito kasi, yung nakapulot kasi, kita naman talaga sa C C T V na napulot lang niya yung parcel ko. Eh, at nakilala siya ng ano, mga tao doon sa paligid. Uh, siya ay ano, uh, delivery din, delivery. Hindi naman sa parcel, nagde-deliver sila ng mga dry goods. So, andito tayo sa warehouse nila, so kukunin natin kasi naging usapan namin, uh, iiwanan na lang daw sa guard. So, yan. So, buti na lang at nakilala siya ng mga nasa palengke kasi pinagtanong-tanong ko yung yung mukha niya at ano, nakilala naman siya. So, napakabilis lang din talaga. So, uh, sobrang thank you din kasi active din yung C C T V na pinagpistuhan natin. So, sobrang pasalamat talaga ako kasi sobrang laki ng parcel na yun eh. Hindi ko alam kung saan nakukunin yun. Siyempre, kaya lang din naman yung araw namin, di ba? So, ayan. So, dito na tayo. Sana naman na yun, ano, iniwan na niya. Nasa ano tayo? Sa Lucena ko pa siya kinuha. Ayan. Apo. Ay, sir, magandang gabi, sir. Dito nga ba ba yung sa may delivery no sa, ano, sir, sa Palmolive, no?
Hmm.
Yung nagrota po, sir, sa Lucban kanina, yung nakapulot po ng parcel, iniwan po sa inyo, sir.
Sino kasama?
<laughs> Ay, motor ko, nag-deliver, sir.
Ah, nagde-deliver ka.
Oo. Na iniwan daw po sa guard, sir. Ayun.
Eh, anong pangalan? Patingin ako ng I D. Siyempre, nire-record ko.
So, ayun, guys. Ayan. Positive naman.
So, yun guys. So, nakuha na natin yung parcel. So, ito kasi yung ano niya is uh, Shein. Ayan, Shein. <laughs> Ay, pero sobrang thank you din sa nakapulot. Talagang kasi malaking, malaki yung presyo nito eh. So, hindi ko alam kung saan kukunin. Pero kahit pa paano, eh, nabalik. So, ako na din siguro bahala mag-explain dun sa paparesiban. So, ano na to? Isang, isang aral na to sa akin. Siyempre, na kailangan ko na talagang ingatan yung mga parcel na dala ko. So, diba? So, malaking ano kasi, hindi, parang ganito lang din yun eh. Uh, yung case kasi nito, bukod sa ninakawan ka ng parcel at nalaglagan ka ng parcel o, nal, o same kasi yung resulta dun eh. Isa lang din yun. Ang magbabayad pa rin nun is kaming mga delivery, delivery rider. Kasi kung ano, negligence na kasi namin to eh. Kung ano may mawala sa amin, kung ano may nanakaw sa amin ng parcel, kung ano man yun, kung ano may naging dahilan, basta nawala sa pangangalaga mo is kami yung magbabayad talaga nun. So, alam niyo na, yung mga, kung bakit namin hindi namin pwedeng iwan basta-basta yung mga motorcycle namin sa labas na mga pasukin. So, tulad ng tulad ng ganitong case, nalaglagan ako ng parcel. So, buti na lang may C C T V, diba? So, napakahirap nung wala kang ano, kung wala kang pag pagmumula ng paghahanap. So, buti na lang binalikan ko yung yung school. Tapat ng school kasi yun eh. So, anong nangyari ay buti na lang medyo mabait talaga sila. So, nakakuha ako ng copy ng C C T V. Tapos yun, ang ginawa ko nun, uh, inilapit ko doon sa palengke. Nakilala naman nila yung tao na uh, nakapulot ng aking parcel. So, yun, tinawagan nila. So, positive naman at nandun yung parcel. So, ito. Sobrang thank you. Kasi, uh, ang laking bagay, laking tulong din talaga sa akin eh. So, magkano din yung mawawala sa akin, di ba? So, sobrang thank you. Ingat kayo palagi.